Asin ba ganyan? Marami asin.
Oo. Ang dami huli oh. Sariwa pa no.
Kaya kulang yung asin ito.
Yan, nahuli. Gandang tuyo ito.
No?
Magandang tuyo.
Kaya.
Ganda man din tuyo na nabili. No.
Ano din? Abilad ko na yun. Abot pa siguro. Pag ano yung ap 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 apausukan.
Bilad na lang tas asin. Asin na lang at saka bilad.
Ano?
Wala na mga pagbilaran.
Hindi, palapa lang ang sa bubong.
Wala man po sa ano.
Mm.
Na.
Hindi, Datigan kayo.
Ano aguin? Hindi. Huwag na.
Asin, asin ako ni karamihan yan.
Tuyuin na lang.
Ano?
Tuyuin na lang.
Tanggalan tayo ng tuyo niya.
<laughs> Ay, sa madali niyan.
<laughs> Ay, what si mama, kung ano yung apagbintin tayo.
Mag-ihaw yata sila eh.
Ay, yan o.
<laughs> Gabanta yata si mama.
<laughs> Binigyan, binigyan ko na nga ni si kay Julius at si ano, Tito Puli ng dagdag. Nagmeron na ng Tito Puli.
Ah, nagbigay ka na doon.
Oo.
Ilan?
Ay, <laughs> dalawang kilo na lang din. Ang dami ko yun.
Magkano mga ngayon sa ganito, kilo? Ha? Yan o, dagdag. Yawan ninyo. Ah, pag kinuli ako. <laughs> Balot ng sixty? Ah, magkano? sixty. Wala siya mama eh. Ay, mamaya. Pag ano?
Ako, gabenta ako.
Ano? <laughs> Kuya William, pwede ba kayo magbenta ay naka-quarantine? <laughs> Ay, parang ano, mabilis mabili yung ano, isda. Oo, kahit mahal ang tinda ay mabili, abilin kagad.
Bilaro na lang.
Ha? Ay, so. Oh. Ay, na. <laughs> Huli na sa paglampat nga ni.
Hello! Ang dami ng huli oh. Yan na. Kita ko sa inyo. Yan. Dala ng kuya ko. Galing sa dagat. Ito walang bayad. Ito libre lang to. Binigay lang. Yan. Tamban. Sarap na ito tuyo. Ah. Yan. Bali mag-ihaw.
Ano?
Bali mag-ihaw.
Ano na natin?
Ay, di. Yung ano.
Ano? Magpweto.
Ikaw. Kumain mo, mag-ihaw ko na. Bawi na, mama. Mama na ako. Sinabi mo na naman. Ako marami kumain. Ang dala. Ang daming tao sa dagat sa dagsa. Hindi. Halos buong mga mag-isda ng buong gasa na, di ba besta? Buong gasa na, mga bangkat lima. Ako nga hindi ko na kainin ako sa namin, ayaw ko diskarte para lumabog yung bangka. Ha?
May ano ko. Anong tawag dito? Galunggong? Hindi.
Lumahan.
Lumahan.
Nainit na oh.
Mag-uulanan pa naman. May low pressure.
Ano, galadlad na ako niyan.
Magbilad na. Kaso.
Ang tanong saan?
Bilad na yan.
Nagilada ako, baka mag, mag ano.
Hindi na hugasan yan.
Hindi na nahugasan yan.
Yan, marami na yan.
Kulang pa yan.
Marami na yan. Wala namang space na pagbilaran.
Diba? Ang nagawa ng mga bilao na yan. Nagawag na ang asin.
Pabilang ko si mama.
Oo, ako din. Ah! Uh,
Baka maalat naman yan. Kaya ko.
Papala din niya ay.
kaya kong tuyuin yan kahit limang kilo yan. Hindi masisira yan.
Oo.
Tama natin, baka naman maglampok.
Ilan yung basket mo?
Dalawa yan. Ayan.
Alagay mo sa lamesa?
Oo. Aso lang, aso lang namin aso ng maligid din. Pag nag-ulan naman, sa pa. Wala naman, matagal ba sa
Oh. Pang tuyo. Ayan, magtutuyo kami. Wait lang.
Ang dagat yan ah.
At ako makabilad.
Ay na naman. Ang dami ko pa ng dagat ah. Kulang pa eh, ialadlad ko pa lahat yan agad.
Ay, ano, mag magabinta ako.
Ay, magkano?
singkwenta, kwarenta ang kilo.
Mura naman na sing.
Pamigay mo na lang.
Mura naman na singkwenta mo. Tuyuan na.
O sige, bilad na lang at ko.
Tuyuan na lang yan. Pag nagkalakas eh, mabili ka ng tuyo.
Saan pa kaya ako pwede mag, saan pa kaya ako pwede magbilad? Sa yero. Uy, sa yero.
Limit-limit eh.
Kalimitan ko.
Limit yan.
Baka mabot ng aso ito.
Yan, sabi na katapulok, singkwenta kilo.
Yay, ako.
Ah, lintik ko.
Binigyan ko na yan kaya Julius, sabinta mo pa yan.
Lintik ko.
Kanya sigpa, kung wala sigpa, walang tapulok. Singkit ang kilo pa eh.
Ah, William!
Limit-limit ya.
Oh.
Gadagdag pa kitang tuyo, adamay natin. Kulang ito, kala mo makupis pa ito ay.
Gabenta si mama.
Ano?
Gabenta si mama.
Tiyan. Mabenta mo bago pag ano, mabili ka ng tuyo. Oh. Ha? Maunahan ko pa yun si Tito magtuyo. Mabagal magtuyo yun. Ah, madaming isda na. Nasa walong kilo rin yun. Pito kilo.
Saan ang lagay niya yun?
Ha?
Pagadala sa
Hindi. Atuyo, atuyuin din yan.
tuyuin niya, patabinta.
Abinta naman.
Hindi sa tindahan nila.
Ah, hindi naman ako mabili doon at may tuyo kita.
Mga, madami rin.
Hmm?
Madami din.
Hindi sa pag ayos at baka baka yun.
Hindi man naabutin ng aso ito.
Hindi man yan. Ah, si aso na ligaw dyan.
Hindi man na alam yun.
Ay, hindi mabait yun. Aso ko. Ang alat wari nito.
Hindi.
At tama ba din? Pasok sa eighteen. Pa, ma, kasama na sa manpower. Ang dami alam ni mama. Kala mo justice ay. Mababarangay. Nagamagaling. Quarantine ay higpitan yung iba. Ay, wala namang i-order ng kapitan ng ano, ang galing talaga. So, ah, kulang. Ano natin? Dadagdag kita. Uh, uh, ganyan lang pag nagatuyo nasa pinanan ko lang. Yung iba isa kayakas. Diba? Ilan yung tinuyo natin? May apat na kilo. Yan ay makupis yan.
Madami din ay.
Magiging dalawang kilo na lang yan. Pag natuyo. Kulang yan. Ang dala kayo. Kay Angel pa. O kung isang magdala na lang siya ng luto pag nakapagluto. Mabinta mo yan bago pag ano ka mabili ng ganyan. Tuyo ah.
Ganda talaga ako.
Diba?
Pwede na lumabas ay.
Si ate.
Bango ng inday.
Tita ang abintahan ay may istapulok yan.
Gadag.
Init na, nauna pa ako mabisi.
Hoy, naka-quarantine ka. Huwag ka masyado magdikit kay kuya mo.
Mama, nauna pa ako matuyo doon.
Pasaan ka?
Magatinda.
Kanino?
Kay Alice. Kay Nanang Linda.
Hmm.
<laughs> Tama na, at ang init.
Ano, gabenta ka pa?
Bakit?
Tuyuin ko yan. Magluto. Uh, mag ano na kayo, luto na kayo ninyo, tuyuin ko yan.
Ha? Ay, magatinda muna ako.
Ay, na, tuyuin ko na yan. Hindi natin benta yan.
Sabi ba nila, ay natin sa ito, abinta naman natin. sixty, fifty ng one point.
Hmm. Tuyo lahat.
Ay, magpayong na din.
Tuyuin ko lahat yan. Hmm, Prito ng prito.
Ang daming huli. Ayan o.
Mm, tama na yan.
Libre na ang ulam.
Ano na.
Sina, dagdag, buwasi pa.
Labas na mamaya sa lamesa. Ang daming tuyo niya, isipin mo. Magkaano hindi kinaangan ng ganito eh. Ang prumi. Ang daming tuyo yan. Parang si kulang wari yung pagbilaran. Hmm. Puro tuyo lang din ang inabot. Mabenta mo yan, mura-mura. Hmm.
trenta y lima piraso. Dami rin eh.
Maunahan ko pa yun sa dito pagtuyo. Yung isda nun, bagoong hindi pa natutuyo. Tingnan niyo, tuyo kagad din ako sa init to. Amen, me. Yung iba nagatuyo talaga nito sa kayakas. May stand. Na
Oo, sa dagat naman yun.
hindi na sa kayakas nakapatong. Ang bilis matuyo. Parang kayakas na kainit yun. Hindi na rin ako nakapag-abaw. Tuyo yan. Malayo nga biyahe niyan. Si Milo di si Loco pa nagpamindoro. Jalor na, nandiyan na tuyo biyahe. Jalor na, pagtamay lang ng bigas. Pagbigyan mo lang akong bigas, pag meron ka dyan. Padala kang tuyo. Sariling gawa. Ubos yan. Puro tuyo lahat yan.
Gaihaw na yung mga yan ah.
Hmm. Umay naman sila dun. Sarap sa bahaw yun.
Bago may ano, kalamansi at toyo.
Hmm. Kulang pa yata yung bilara natin. Ang daming tuyo. Meron pa dun oh. Isa. Bago dun. Teka. Magmukhang tuyo na kita nito. U T I abuti ng
Kulang nga wari ang bilaran.
U T I abot ng tao nito. Meron sa sugat. Yata ko na.
Sawa ko Julius na magatuyo din yung sa titina. So ay nasabi mo may nagatutot na cellphone.
May natawag.
Ay sa akin may natawag.
Nag-vibrate yata.
Hmm, sa akin yung may natawag.
Naawa naman sa magkapatid natin.
Ano yan?
Kasi nasa asin ako.
Uy, ano? Dali ni ba ni Batang Bandin, oh. Tingin si Batang nagabilad ng isda.
<laughs>
Pag sinabing Batang, Batang ginya. Batang.
Sabi ni mama, avatar.
Avatar, ano yun? Maano mo ka? Ito na.
Yan na, tuyo.
Papatong ko na lang iba dito.
Init. Tini oh.
No? Ayos na yan. Huwag kumain yan. Pagbid ni Eric kahit dalawang oras.
Yan na.
At lusot na yan.
Tuyo. Namin yung binilad namin. Tapos nagtira ako ng pang-ihaw ko mamaya. Tapos yun oh. Ito yung ganito yung magiging tsura niya. Tuyo. So, bye!